Hello, kabisdak! Oh, naay chismosa nga ni comment, Jinjin Bisdak, laagan, laagan man jud ka. Unsaon man nimo pagpakaon sa imong duha ka iring while naglaag-laag ka? Sus, Ginoo ko. Hasta ni iyang problemahon. <laughs> So nagpalit diay mi og smart pet feeder kay para anytime nga mulakaw ka, labi nagbisi sa trabaho, imo ra siyang iset diha sa oras nga tinglawg nila, pero ginagmay ra nga portion, mga 1 or 2 portion ra kada gawas nya. Iset ra na nimo ang minutes or hours nga need niya nga mukaon na sa mga iring. Automatic ni siya kay smart pet feeder man, <laughs> di ba? Nya mao ni siya, i-assemble nato na siya tabon, then kanang sawdanan sa iyahang lawg inigawas niya na ipang tuslok na nimo ang angay ituslok nga wire, pwede po siya battery operate. Then iscan na nimo ang QR code para ma-download nimo ang apps para anytime mulakaw ka, pwede nimo i-manual or automatic feed. Thank you, kabisdak. Bye.